Yamaha Y T X, mga boss. Ang gagawin po natin dito ay pinakabitan po ng may-ari ng ekstrang ilaw. Dito po yung isa nilagay sa baba. Para pag uh, sasakay ang pasahero, eh maliwanag. Ang isa po naman ay dito sa yan, sa bandang baba din itong uh, harapan. Para ang tutok niya ay eh, pababa. Yan. Hindi nakakasulo. Okay. Ang connection po niyan, eh yan. Tuturo ko po sa inyo ha. Ito pong wire na uh, white na may stripe na pula, yan po ay positive. Ang ilaw po natin ay L E D, kaya hindi po pwedeng magbaliktad. At itong puti, pure white, yan po ay negative. Ang pure white po, kahit saan pong body ground ng ating motor, ano, ng ating sidecar, pwede po natin siyang ikabit. Okay? Tapos itong pula, ito pong kanyang positive, ayan. Pinagapang ko po siya dito. Ayan. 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 Tapos, kinuha ko rin po yung positive nito. Dinugtungan ko ng wire. Ito. Pinagsama ko po yung dalawang positive. At yung ground po naman ito, dito ko na po tinap sa body ground. Okay? Yan. Okay, yan po siya. Bali, ito na po. Ito na po. Pinasuot ko na dito sa bahay ng headlight yung wire ng positive. Kikita ko lang po sa inyo na iilaw na siya. Ito pong dalawang ito. Ito po yung wire ng susian. Ito pong solid red, direkta po yan galing battery. At ito pong isa, ito po ay kulay brown. Yan. Magkakasupply lang po yan kapag bukas ang ating susian. Okay? Dito ko po siya tinap sa kulay brown. Subukan po nating buksan ang kanyang susi. Ayan. Oh, bukas na po siya. Ah. Ibig sabihin, gumagana yung ating wiring. Tama yung ating wiring. Ngayon, gagawin po natin dyan, lalagyan po natin siya ng switch. Hindi po naman pwedeng pagbukas ang ating susi, bukas ang ilaw, kahit araw. Okay? Pakikita ko po sa inyo kung paano maglagay ng switch.